Palitaw nga pala ang aking gagawin for today's video, kaya naman heto ang aking planggana at inilagay ko ang 1 kilong glutinous rice. So heto, sinalin ko na nga dyan lahat siya. At nang mailagay ko nga lahat ng glutinous rice at syempre naglagay naman ako ng tubig, pero tansyahin lang natin ang paglalagay ng tubig. Mahirap naman kasi pag sumobra. So ayan, kakamayin ko nga pala ang paghahalo. O disclaimer lang, malinis po ang aking kamay at naghugas ako ng sobra dyan. Kung sa palagay nga natin ay kulang ang tubig, mag-add lang tayo ng paunti-unti para makuha natin ang tamang dough ng glutinous rice. At kung ganito na nga ang texture niya ay pwede na natin siyang gawing palitaw. At heto nga ang aking mga lagayan. Ngayon ay gagawa ako ng pabilog. Ngayon, bilog-bilugin lang natin at medyo i-oblong tapos i-flatten natin. So, ganyan lang ang paggawa ng palitaw. At heto, gagawa pa nga ako ng isa at pagkatapos niyan, fast forward na tayo kasi napakarami niyan at medyo magtatagal tayo. At heto na nga lahat ng aking mga nagawang palitaw. At sumunod nga na nagpakulo na ako ng tubig at nang kumukulo na, ay nilagay ko na isa-isa itong palitaw na ginawa ko. At hahayaan nga pala natin siyang maluto dyan hanggang sa lumutang. So iyon, naglutangan na lahat, kaya nga palitaw. Pwede na nga nating hanguin yan kapag iyan ay naglutangan ng lahat. So heto, hahanguin natin at ilalagay sa malamig na tubig. At heto na lahat ng aking mga naluto. Ide-drain ko nga pala yan, tapos heto ang aking niyog na gagamitin. At nang maisalin ko nga dito sa plato ang niyog ay syempre hinanda ko na ang aking styro at itong idinrain kong palitaw dahil isa-isa ko ngang ididip dito sa niyog. Oh, take note, kailangan ko nga palang mag-gloves kasi kailangan malinis ang aking paninda. Syempre sa panahon ngayon, tiyaga-tiyaga lang talaga at kailangan wais ka kahit paano ay may pagkakakitaan tayo sa bahay lang. Mahirap mang maglakad pero kahit paano ay nakakatulong tayo sa ating mga jowa na kumita at mapagaan ang gastusin sa ating bahay. Maliit mang kita pero pag pinagsama-sama ay lumalaki yan. Ang ginawa ko nga palang sausawan dyan ay asukal na brown, peanut at saka sesame seed na ibinlender ko. At hindi ko na nga pala pinakita kung paano ko ginawa pero naka-plastic na yan. Nagdagdag lang ako ng konti pantopping sa ibabaw. So heto na ang ginawa kong palitaw. At heto, ready na for deliver sa lahat ng umorder sa akin ng palitaw. Ay, maraming salamat. Shoutout sa inyo. Sa uulitin.